Yan, good morning po. Ayan, nandito tayo sa fishing spot sa may ilog na po ng Santa Rosa, Barangay San Mariano, Pasong Kalabaw. Ayan, kahit po umulan, okay lang. Makapag-fishing tayo. Ayan, ano po, uh, holiday ngayon. Uh, fishing is fishing time. Ayan, bali nakataw-taw po ako. Kanina po nag-live ako, ah, uh, may na po signal dito sa ilog. Ayan, bali nakataw-taw na po pala ako. Ayun, ah, kinakagat pa lang. Kinakagat pa lang po. Ayan, enjoy lang tayo. Ayan, baka sakali tayo makahuli eh. Tsaga-tsaga po tayo sa pag-fishing. Ayan, holiday po ngayon kasi ngayon, uh, Ninoy Aquino. Uh, fishing tayo. Ayan, shoutout po sa Cabanatuan Strikers. Ayan, sa Nueva Ecija Anglers po. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Lahat po ng bumubuo ng mga anglers. Ayan, shoutout po sa biyahe ni Bro. Ayan, kakabiwas po. Shoutout sa kay Jello Vlog. Ito po, oh, huli oh. Ay, ito to. Ito po, huli oh. Huli. Ay. <laughs> Buwisit ito. Ayan po. Kanduling malupit. Baby shark. Nako. Ayan oh. Wala ko, unay ko naman unay kong bagat. Baby shark po oh. Paborito natin hulihin dito sa ilog. Ano? Tako po oh. Baby shark ang ating nahuli. First shots po natin. Isa po kinakagat na oh. Yung may floater. Po, ayaw mo maano. Maano po kasi tibo na to eh. Masakit makatibo. Malunok na lunok. Ayan, huli na naman po oh. Huwag lang kanduli. <laughs> Paborito ako ng kanduli mga boss eh. Huwag lang kanduli. Oh. <laughs> Huwag lang po kanduli. Ay, ayan po. <laughs> Nakakatuwa. Oh, laki ng kanduli oh. Kanduli na naman. Pangalawa. Diyos mio, Marimar. Kanduli na naman, kanduli oh. Oh, may iyak pa.
Oh, umiiyak pa po. Oh. Nagmamakaawa, oh. Kanduli na naman. Naku, Diyos me, Lord. Ano ba yan, Lord? Paborito talaga ako ng kanduli, mga boss. <laughs> Nako. Sa malayo na nga eh. Oh, Lord. Paborito talaga po ako ng kanduli, mga boss. Pasensya na kayo sa video, ah. Ah, mamaya baka huli man tayo ng katilapia. Yan po, oh. Yung floater, oh. <laughs> Ginagalaw na, oh. Ayun, oh. Huli na po kaya to. Ayun, oh. Huli. Ayan po, oh. Biya. Nako. Ayan, pangatlo. Dalawang, ano po, kanduli, saka isang biya ang ating huli. Ayan naman, huli naman si Boy. <laughs> Ay, naka-lard. Ano naman kaya to? Paborito ko kaya ang hulihin, mga boss. Puro paborito hulihin ko to, ah. Oh, naku. <laughs> Ayan po, paborito yung hulihin ko. Baby shark. Ito po yung ito yung paboritong nahuhuli rito sa ilog, oh. Baby shark. Ito. Pangatlo, pangapat, isang biya, saka sa, saka tatlong ano. Diyos mio. Ayan po. Habang ibang mahuli. <laughs> Mga boss. Ayan po. <laughs> Baby shark again. Habang ibang huli, uh, habang ibang isdang mahuhuli rito.